Hello, hello, hello. So ayan, February first na ngayon. Um, first day ng trade war. <laughs> Trade war between U S and Canada. So sinabi ni Trump na magkakaroon ng, charge niya kami ng twenty-five percent tariff. So charge niya yung goods from Canada ng twenty-five percent tax starting today. So charge din niya ang Mexico and then ang, ang China, right? So ten percent lang sa China, additional ten percent pero sa Mexico and Canada twenty-five percent. So today ang first day ng, ta- <laughs> ng tariff ng trade war. So yun, uh, medyo nakaka-anxious pero tingnan natin kung paano. Ang effect niyan is baka mawala ng trabaho yung affected, depende sa industry, yung mga automotive industry, kung ano pang aff- industries ang affected noon na nag-e-export sa States, maapektuhan. Saka generally maapektuhan din ang presyo ng mga groceries ng pagkain dito. For example, yung mga avocados, right? So yung avocados from Mexico, dahil may tariff sila, tataas ang presyo ng mga avocados, di ba? Um, saka yung mga groceries in general. So we'll see how that goes. Pero lately, medyo malamig dito sa Canada. Meron kaming polar vortex na nag-last last for a couple of weeks. Uh, for the past previous years, hindi masyadong malamig, saka hindi masyadong nagsisnow sa Canada. Uh, pero this year, malamig. So parang three four weeks na may cold snap. Siguro mga minus thirteen to minus twenty ang temperature. Malamig yung kapag, uh, yung below freezing point, right? So minus twenty. Malamig yung pag nasa labas ka at hindi ka ma- hindi maayos ang suot natin, giginawin talaga tayo. So importante na mag-bundle up. So ano ba ang ginagawa ng mga Canadians during winter? Nagkukulong lang ba ang mga Canadians? Before, nung dumating kami, <laughs> syempre, hindi pa kami sanay. Pag winter, nakakulong lang kami. Hindi kami lumalabas. Talaga hindi lang. So, either nasa school, nasa school, or nagtatrabaho. Nagtrabaho muna ako ng sandali and then nag-school ako. So, yun lang. Pagdating from school, naka-ano lang sa bahay. Pag weekend, hindi ko matanda, hindi kami masyadong lumalabas pag winter. Pag summer, like kami namamasyal. Nagsisimba kami and then maybe mag-mall, pero lagi lang kami nagkukulong before. And then, uh, after some time, syempre na-enjoy na, na gusto na, na-embrace na namin yung cold weather, right? So, nag-enjoy na kami, lumalabas kami, um, um, di, hindi kami nag-hibernate, di ba yung mga parang mga polar bears, natutulog lang sila pag winter. Uh, so, ganun kami before, pero uh, lately, hindi naman lately, Yung mga for the past couple of years, in-embrace na namin talaga yung winter. So, nagla- naglalakad kami sa trail pag winter. Meron kaming snowshoe, meron kaming walking sticks, meron kaming uh, yung nilalagay sa boots na spikes para hindi ka madulas. So, kahit, kasi syempre delikado pag naglalakad ka sa trail, pag frozen yung trail, pwede ka madulas, may injure ka pa, right? So, tapos nag-ice skates din ako, uh, kami, right? So, nai-enjoy namin yung, yung winter na mamasyal. Pero kapag sobrang lamig, hindi, hindi kami lumalabas. Pag mga minus twenty, minus thirty, hindi. Um, dito naman sa Southern Ontario, bihira naman ng ganong temperature. Pero again, lately, this year, for the past couple of weeks, continuously malamig, may cold snap, naka-polar vortex kami. So, frozen yung lakes, tapos, yeah, kailangan mo talaga mag, mag-bundle up. So, ano ba ginagawa ng mga Canadians? Ano ba ginagawa? Baka mag-wonder kayo, ano ba ginagawa doon, no? Ng mga Canadians pag winter. So, normally sila, nag, nag uh, ski sila. Pupunta sila sa up north. Uh, let's say Blue Mountain. Ako galing ako, taga Toronto kami, taga G T A kami. So, yung iba pupunta ng Blue Mountain o mga surrounding areas na may mga ski hill, nag-snowboard, nagsiski. Yung mga retired na Canadians, ano sila, mga snowbirds. So, di ba yung mga ibon, pag magwi-winter, lumilipad sila uh, papa-south kasi mas mainit doon. So, ganun din yung mga retired dito. Meron silang halimbawa property sa sa Florida, kasi ang Canada nasa north, di ba? So, pag uh, sa Ontario, yung Toronto, nandun kami. Pagbaba mo, directly below it is the New York State. So, pwede mo siyang i-drive. Siguro mga one hour lang mula dito, nandun ka na sa New York State border. Then another ten hours sa New York City ka na, sa Manhattan. Pag dire-diretso mo pa yon, siguro mga twenty-four hours, I don't know how far, maka-reach mo na yung Florida, right? So, ay narinig ko yung mga tao na either lumilipad o nagde-drive doon, nagstay sila doon for a couple months. So, ganun yung ginagawa ng iba. So, yung mga naiiwan dito, ano ba ginagawa namin <laughs> kami pag winter, right? Um, um, pag ako nagbabakasyon, tinatapat ko ng winter kasi gusto ko mainit, di ba? So, pagdating ko, medyo, ano na, magsispring na, tas na inaarawan na ako, nakapag-beach ako. Pagdating ko, pa-spring na, uh, mainit na, parang naiwasan mo yung winter. Although, sandali lang, pero parang naiwasan mo, ano. So, dito sa Canada, marami ka pa rin pwedeng gawin, right? Kaya ako lately, I mean, recently for the past couple of years, kahit winter naglalakad ako. So, nag-ice skates ako, uh, naglalakad ako sa trail, naglalakad ako around the area. Kasi basta bundled up ka naman, um, Hindi ka naman giginawin. Saka na, ang sarap huminga ng malamig na hangin, nakakapresko. Ang sarap ng malamig na hangin sa mukha. Basta hindi lang giniginaw yung katawan mo, right? So, kanina naglakad ako for one hour kasi nga ang target ko is about ten thousand steps a day. So, kanina ang suot ko lang, aking go-to, ang uniform outfit ko kapag naglalakad ako sa labas kahit malamig. So, kanina mga minus thirteen, minus fifteen I think. So, naka-t-shirt lang ako. Hindi na ako nag-heat tech. So, t-shirt lang ganito. Yung marami akong black t-shirt. So, t-shirt. Tapos, nagsuot ako ng go-to ko na, uh, Uniqlo na mid-layer na zip-up na jacket uh, or sweater, zip-up sweater. Tapos yung aking heavy winter jacket, right? So paglabas ko, wala na akong scarf kasi pag umiikot, iniikot ko yung sa leeg, nagiging bulky pa sa chest, saka parang napak, feeling ko napakainit. Tapos meron nga pala akong toque na cashmere, napakainit ng cashmere, natatakpan din yung tenga ko. Tapos naka winter ako na joggers from Lululemon na makapal, yun ang go-to ko na winter joggers paglalabas. And then, uh, socks, saka naka winter boots. Yung winter boots ko, maganda yung pagka-grip no, so Sorel siya. So, may grip siya para hindi ka madulas, although kailangan pa rin mag-ingat. Tapos leather siya, kaya kahit mahangin, hindi tumatagos yung hangin sa paa mo. Kailangan mong protektahan yung paa, leeg, tenga, kamay kapag during winter. Otherwise, pag napasukan yun ng lamig, pati likod, pag napasukan, mahirap, right? So, lumabas ako para maglakad. Mga five minutes pa lang, nararamdaman ko na yung hangin tumatagos dun sa jacket kasi medyo mahangin. So, pumapasok kasi di ba yung mga seam yun, yung mga tahi. So, yung maliit na butas, medyo pumapasok yung hangin doon. Nararamdaman ko tumatagos sa mid-layer. Nararamdaman ko sa likod ko. Sabi ko, hindi ko kaya to kung maglalakad ako ng one hour ng ganito. Ayoko naman tiisin, baka magkasakit ako. So, bumalik agad ako at nagpatong ako ng vest. Yung makapal na vest na, so meron yung after ng mid-layer ko, may vest and then yung jacket, right? So, yung doon, wala talaga ako naramdaman na lamig sa katawan. So, kahit mahangin, makapasok man siya sa jacket, hindi siya tumatagos sa katawan kasi naka-vest ako. So, yun yung marerecommend ko. Kung hingi kayo ng ideas, kung di nyo alam kung paano mag-bundle up, let's say, kadarating lang natin at di natin alam paano mag-bundle up, let's say, um, yun ang masasuggest ko. Mag, ano kayo, mag-vest on top ng mid-layer. So, tapos, n-, nagsuot din ako ng ano, long johns kasi parang feeling ko pumapasok din sa legs ko. Long johns, hindi siya yung heat-tech, parang heat-tech pero cotton lang siya, right? Pero n-, nung nagsuot ako ng long johns underneath ng joggers, hindi ko na naramdaman sa legs masyado. Tapos yung socks ko na makapal, na cotton, pinatungan ko pa siya ng isang manipis na wool na socks and then yung boots. So nakapaglakad ako, lakad ako na matagal. Again, meron akong cashmere, di ba, na, na toque. Tapos yung hood ko na downfield na tatakpan, so added layer.
Excuse me, meron din akong sinuot na gaiter, yung para lang sa leeg, na natataas mo hanggang matakpan yung ilong mo. So mata lang ang nakalabas, tapos saka sunglasses ako para matakpan yung hangin, hindi matamaan yung mata ko, saka para maprotektahan sa araw kasi maaraw kanina. So, tas saka leather gloves ako, no? So, yung sa kamay ko, yung leather gloves may lining. So, sa kamay, medyo nararamdaman ko pa rin. Ideally, maganda kung meron pa akong isang manipis na gloves na an- another layer sa ilalim nung, nung leather gloves. Hindi ko makita. So, naglakad pa rin ako. Pero okay naman. So, nakaya ko naman siya. Again, malamig kanina. Nakapaglakad ako for one hour. Hindi ako gininaw. Ang sarap maglakad. Kasi ang sarap huminga kapag malamig yung hangin. Saka ang sarap niya maramdaman sa mukha habang nakikinig ako ng music. Ang play, ang pinakinggan ko kanina is Island Vibes na playlist from Spotify. Kaya na-enjoy ko yun. So, ako ang ginagawa ko pag winter, naglalakad ako. Ano pa mga pwedeng gawin sa Canada pag winter, right? So, halimbawa hindi ka makalabas, hindi tayo makapag-travel papunta sa uh, warmer countries. Um, isang option is gusto ko mag-drive ng other, ng small villages outside ng G T A, maybe an hour drive, an hour and a half, explore mo yung villages, isang option yan. Kapag gusto, gusto kong gagawin yung kapag maaraw, saka pag hindi nag, pag hindi nag-snow kasi delikado mag-drive pag nag-snow. Um, pwede ka ring mag-mall kung gusto nyo. Magaganda ang mall sa Canada. Hindi siya kasing laki ng mall sa Philippines. Mga higante mga mall sa Philippines. Pero nagka-catch up na rin ang Canada. Nung dumating kami, ang liit ng malls dito. Nung dumating kami ng nineteen nineties, maliit. Ang malaki, pinakamalaki nilang mall dito nakita ko is yung Eaton Center. Pero hindi pa rin siya comparable dun sa malls natin. Okay lang, pero hindi pa rin siya ganun kalaki. Okay lang, mga five-story, pero sanay tayo sa malalaking malls sa Philippines, diba? So, pero lately, syempre after thirty years, na-develop na ang mga malls kasi lumalaki na ang population ng Canada. I think before thirty million lang, ngayon parang eight, hindi ko na alam. eighty million na ba? eighty million na ata or so ang population ng Canada. So, malalaki na mga malls at magaganda, mga high ceilings. Ang kaibahan ng mall dito sa Philippines, yung mall na napapansin ko dito is, bukod sa high ceilings, marami siyang windows. So, kapag maaraw, pumapasok yung ah, ah, sinag ng araw sa loob. So, feeling mo para kang nasa labas, pero hindi ka giniginaw. So, hindi mo na kailangan mag-bundle up. Siguro light sweater lang na nasa loob ng mall. Kasi kung naka-jacket ka, papawisan ka naman kung nasa loob ng mall, right? So, in-, iiwan mo yung jacket mo, heavy jacket mo sa kotse, let's say, and then maglalakad ka lang na naka-light sweater, tas nararamdaman mo yung araw kasi maraming ang bintana, tas high ceilings. Magaganda ang mga malls. Uh, dito ang mararecommend ko, Halimbawa nasa G T A ka, um, uh, halimbawa, Sherway Gardens. Oh, ang ganda ng Sherway Gardens. Hindi siya ganun kalaki pero feeling ko ang ganda. Medyo, uh, feeling ko upscale siya. Ang ganda, ang ganda ng Sherway Gardens. Nandiyan din ang Yorkdale Mall. Malaki siya, upscale din. Kaso lang feeling ko napaka-busy siya at medyo malayo siya sa amin. Eaton Center, maganda rin pero feeling ko busy. Saka malayo, medyo malayo. Pero magandang option din yon. Ang Square One, maganda. Ang biggest mall yan, biggest mall sa Ontario, and six, second biggest mall siya sa buong Canada. Ang first is yung Edmonton Mall, yun ang largest. Um, ano pa mga malls? May Pacific Mall, maganda din doon. Ibang, ibang selection uh, na mabibili doon, right? So parang Green Hills feeling ko ang, ang Pacific Mall. Ano pa? Um, kung gusto mo naman ng outdoor, kasi maganda rin mag-shopping, na-enjoy ko rin yung mag-shopping outdoors, yung mga storefront uh, facing uh, stores. Ibig sabihin is yung bawat individual store, nasa tapat siya ng street. So kung magda-drive ka, papark mo lang siya dun sa tapat ng store, tas papasok ka na sa store, hindi ka na muna kailangan maglakad sa loob ng napakalaking mall. Ang tagal bago ka makarating doon, bago makabili, sa labas ka. So gusto ko rin naglalakad sa, sa Queen Street. Queen Street West sa Toronto or Ossington, let's say, right? Ang sarap doon maglakad kasi iba yung vibe, lalo na pag nagsisnow. Saka, syempre kapag naka-jacket ka naman, ako naglalakad nga ako for one hour, di ba? Hindi man ako giniginaw. So, doon pag naglalakad ka, tas naka-jacket ka na maayos, tas nagsisnow, tas nakakasalubong mo rin yung mga ibang tao na mga naka-jacket. Kasi syempre, mahilig ako mag-observe ng mga outfits. So, gusto ko makita yung mga jackets nila, gusto ko makita yung mga suot nila, ang gaganda, nag- <laughs> nag-enjoy ako sa ganun. Kasi di ba sa Philippines, mag-mall tayo, magpe-people watching nga lang tayo minsan, di ba? Parang, parang nakaka-enjoy na yon. So yeah, so yung so Queen Street West sa Toronto, or kung gusto niyo mag-distillery, meron din mga certain shops doon. At uh, ano pa? Ang ngayon may bagong bukas, The Well. Yan, yung The Well, medyo indoor, outdoor effect na mall. So, hindi siya napaka-open pero hindi siya enclosed. So meaning, kailangan mo pa rin naka-winter jacket kasi pumapasok pa rin yung lamig at hangin. Although medyo nabablock siya ng mga, ng mga buildings. Kasi yung mall na yun, uh, may mga, iba multi-level siya. Saka mixed use. So, sa baba, first couple floors, I think yung pinaka-ground floor niya, yun, nandun yung grocery. Tapos yung mga shops. Tapos, basta halo-halo eh. Tapos meron din yung mga tindahan ng furnitures, mga damit. Tapos meron siyang uh, pang-gym, meron siyang gym, meron mga restaurants. Kakaiba siya. I-google niyo, The Well, napakaganda niya. Meron siyang bubong. So kung umuulan, hindi ka mababasa.
Tapos, again, medyo semi-enclosed pero hindi fully enclosed. So, hindi ka pwedeng maglakad na naka-t-shirt lang pag winter. So, ibang vibe. I love it. Ang ganda. Ang daming selections. Even yung fast food nila, yung food court nila, yung mga tinda doon, hindi yun yung mga tinda na makikita mo sa regular food court sa mga malls. Ang gaganda. Yung isang natatandaan ko na gusto ko dun is yung Japa Dog. Meron silang Japa Dog doon. Natikman ko yun nung pumunta ako ng Vancouver, pero wala pa ako nakita sa ibang malls dito noon, sa food court ng ibang malls. Basta lahat na nakita ko doon, doon ko lang nakikita sa food court nila. Ang ganda. Uh, so try niyo yun. So ano pa? Ang, anong ginagawa ng mga Canadians dito pag winter? So bukod sa mag-mall, bukod sa maglakad, um, iba, ano ba? Ang daming mga indoor activities din eh, di ba? Google nyo na lang. Gusto nyo mag uh, uh, art gallery, gusto nyo manood ng movies, uh, anything indoor, ang dami, ang daming selections, uh, ang daming options. Pero kahit naman outdoor, pwede rin naman basta mag-bundle up ka. Pero kung talagang super lamig, so kung gusto niyo mag-coffee shop ka na lang, di ba? Or mag-restaurants, ang daming pwedeng kainan. Mm-mm. Ang daming na-enjoy ko. Foodie ako ha. Mahilig ako kumain ng iba't ibang cuisines. Gusto kong itry yung iba't ibang cuisines. So, ang daming options dito sa, sa Toronto, sa G T A. Kung feeling ko, halimbawa, one, gusto ko mag-Japanese, gusto ko mag-Korean. Ngayon, ang dami na ring Filipino restaurants. Before, wala masyado. Lahat ng makakainan, marami kang ma-, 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 marami kang mapupuntahan. So, um, lalo na kapag nasa ano ka, nasa city ka. So, ana-, another thing is nung dinedevelop nila ang, ang Toronto, ang Canada, right? So, kini-keep in mind nila yung well, kini-keep in mind nila yung we-, tinitake into account nila yung, yung weather, yung Canadian weather, diba? So, so yung path, let's say, yung path, nagko-connect yon sa maraming buildings sa Toronto na underground. So, halimbawa, halimbawa galing ka sa city beside Toronto out, yung neighboring city ng Toronto. So, magte-take ka ng GO train, right? So, yung inter, intercity yan from one city to another. Let's say from Mississauga, from Brampton, from Milton, another city going to Toronto. Lahat yan pupunta ng Union Station. So, from Union Station sa Toronto, meron dong either pwede kang mag-take ng subway, which is underground, or pwede kang maglakad, um, sa street level, sa sidewalk, doon giginawin ka. Naku, nag-, naranasan ko yan. Nagtrabaho ko sa Toronto ng ilang taon, sa Front Street.
Ang lamig pag winter, ang layo ng nilalakad ko. Kaya ang payat ko nun eh, kasi lagi ako naglalakad papunta at pabalik. So, yun na yung cardio ko. Uh, basta kailangan naman bundle up ka, pero talagang malamig, right? So, yung imbis na maglakad ka doon, although yun naman ginawa ko before, naglalakad ako sa street level kasi walang path papunta doon sa buil- building namin. Pero normally, yung ibang buildings, connected siya underground. So, underground, parang underpass, pero napakahaba, right? Tapos sa underground na yun, ang ganda. Para ka nasa loob ng mall, ang daming shops, ang daming madadaan ng mga food courts. Tapos, makikita mo doon yung mga sign. Makikita mo na pagtaas mo na doon ka na sa loob ng building na gusto. Maraming buildings doon na connected sa path. So, yun. So, ano pa? Alam ko, narinig ko sa Montreal, meron silang underground city daw. Feeling ko parang path din yun. Hindi pa ako nakapunta doon. So, ano pa? Ano pa ginagawa ng mga Canadians pag winter? Yung iba nag-ice fishing kasi yung mga lakes nag-freeze, di ba? So, pag napakakapal na nung, nung ice, na frozen, na safe na, nag, gumagawa sila, nag-drill sila ng hole, tapos nag-ice fishing sila. Uh, uh, so, yun lang ang mga naisip ko. Di naman nakakainip. Masaya naman ako talaga. Na-embrace ko at na-enjoy ko na yung, yung winter sa Canada. Yung tagal na. I mean, of course, mga three decades na kami nandito. So, nasanay na yung katawan at na-embrace ko na talaga. Gustong-gusto ko yung winter sa Canada. Pero obviously, mahilig ako din ako sa summer. Gustong-gusto ko ang four seasons kasi after some time, gusto mo naman medyo mainit na. So ngayon, February na, painit na yan. So pagdating na ng March, mag-spring na yan, magtha-thaw na yung ice, pa-spring na, let's say April, so makikita mo na dyan lumalabas na yung mga flowers, yung mga leaves. So nakakatuwa rin makita mo. So marinig mo na yung mga huni ng mga ibon. Ang ganda rin ng spring. And then, summer na. Tapos ilang months summer, and then fall na. Maganda rin ang fall. And then, yun na yung cycle, winter ulit. Kalimutan, gusto ko lang idagdag. Kapag winter, marami kang options na pwedeng gawin. Isa na gustong-gusto ko is manood ng plays. Naku, mahilig ako sa <laughs> musical plays. So, ang dami na namin napanood. So, ito galing to ng Broadway. So, nandito sila, nag-show sila sa Toronto, sa Mirvish, yeah, sa King Street. Maraming mga theaters dyan. Ang ganda. Super. Yung iba nagta-travel pa ng malayo para pumunta dito sa Toronto para manood ng, ng musical plays. So, dito, yan, malapit lang. Yan sa G T A. Kung sa G T A kayo nakatira, ang ganda niyan. Mag-e-enjoy nyo talaga yan sa winter. May mga show sila. Either yung malalaking place na pinapalabas sa King Street or may mga maliliit na venues na hindi kasing laki na production pero mae-enjoy nyo rin. So, mas mura doon at maganda rin naman yung mga place doon.
Pangalawa is mga concerts, yung mga big events dyan sa, uh, tawag ko pa rin dyan Skydome, eh, sa meron sa, Sky, ano matawag doon? Rogers Center, right? Tapos sa uh, Air Canada ba yon? Basta meron yung mga big, sa maraming ditong big events na ang capacity I think is sixty to eighty thousand people. So yung mga big artists na dumarating dito, masarap din manood ng concerts dito sa Toronto. So yeah, hilig, hilig ko rin yan. So pwede nyo rin gawin yan pag winter. So either malalaking ev-, venues na ganon or may maliliit na venues sa Queen Street or dyan sa may malapit sa lake. Marami, marami ka mapupuntahan na pwedeng gawin pag winter. Pwede ka manood ng mga concerts or plays. Kung mahilig kayo sa sports, pwede rin kayo manood ng basketball. May basketball team ang Toronto. Ah, ano pa? Ah, concerts, plays, um, ayan nga, mga basketball. Wala na ako maisip. Huwag na pag winter. Yeah, actually, isa na pwede niyong gawin, ang pinakagusto ko rin, gustong gusto ko is mag-hangout sa coffee shops kasi mahilig ako sa coffee. At, uh, iba-iba ang feel, depende sa coffee shop, iba-iba ang mga decor nila, ang ganda. Mm-mm, ang ganda, na-enjoy ko doon. Upo lang doon, enjoy mo yung space, enjoy mo yung coffee, enjoy mo yung warmth ng space. Lalo na kapag nagsisnow sa labas, ang lakas-lakas ng snow, pinapanood mo yung snow, na napakalamig, tas nasa loob ka, ine-enjoy mo yung warm coffee or warm drink mo or warm hot chocolate sa magandang lugar. Naku, napakasaya, napakasarap nun. Yun lang, simple things, mag-coffee lang, enjoy na enjoy ko na siya. Lalo na pag winter, lalo na pag malamig sa labas. Right? Actually, last week, in-invite ako ng friend ko dun sa coffee, the coffee party. S-, hindi ko na-expect kung anong, kung ano yun. Narinig ko siya na up and coming. Kasi before, nung kabataan ko, mahilig kami mag-clubs. Every week, weekend, every weekend, nagka-club na kami from Thursday, Friday, Saturday, nung kabataan ko, right? Kapag hindi ako nag-club ng one weekend, feeling ko parang bakit? Bakit di ako nag-club ngayong weekend? <laughs> Ganon. Ganon kalaki. Pero ngayon, lately, I think, although may mga club scene pa rin, pero hindi siya, I think, kagaya before na lahat nagka-clubs. Kasi lalo na kapag medyo may edad na, ay gusto na lang nila sa mga restaurants or sa bahay or sa coffee shops. Pero recently, may narinig ako yung coffee party at na-attend ko yung last week sa The Liberty Village sa Toronto. Ano lang yon, one-time event lang yun sa location na yun. Pang third event nila yon.
Tapos pupunta sila ng Miami and then babalik sila this June of twenty twenty-five for a coffee festival. So, ang nangyari dun sa coffee event, the coffee party, the coffee party, unang-una, eleven ang start noon, dumating kami ng ten, around ten-ish, ten thirty. Again, ang na-expect ko lang mga thirty lang ang tao doon kasi yung friend ko ang nakakuha ng invite, sinama lang ako. So, pagdating namin doon ng mga forty-five minutes before actually, nung mag-open yung doors, mga fifty people na ang nasa, nasa harapan. Eh, winter noon, di ba? So, malamig last week. May cold snap. So, sabi ko, bakit ang aga? Bakit tayo nakapila? Ang, ang lamig na di tayo nakapila. Tapos pagtingin ko, after a couple of minutes, ang haba na ng pila. Siguro nung nagbukas yun ng eleven o'clock, six hundred ang nakapila dun sa labas. So, mabuti na nakapasok kayo maaga. So, normally, di ba mga tao nagka-club, nagsastart yun siguro mga eleven hanggang two A M. Last call two A M, right? So, before, madilim, pupunta ka pa ng Toronto or somewhere para mag-club, magbibihis ka pa ng something dressy, tapos ang mahal pa ng mga drinks, pagod ka na, lasing ka na, puyat ka pa. Ngayon, ang nauuso, nagpa-party na yung mga bata during the day. So, nag-start to eleven A M. eleven A M, papasok ka, may live D J sa iba-ibang D Js ang nag-perform doon. Ang galing, punong-puno yung dance floor, nakaharap sa D J, ang ganda ng music, ang ganda ng vibe. Tapos yung bar na normally nagsiserve ng alcohol, nagsiserve sila ng mga coffee. So lahat klase ng coffee gusto mong bilhin. Uh, macchiato, flat white, anything. Meron silang martini espresso. So yung nagbayad kami ng fifteen dollars, sa fifteen dollars na yun na entrance fee, nakakuha ko ng hat. Mamimili ka either cap na may nakalagay The Coffee Party. Siguro I think first one hundred, di ko alam kung ano kasi hindi na, kasi hindi lahat nakakuha ako, kami nakakuha eh. Or mamili ka nun or coffee beans. Sa fifteen dollars nakakuha ko ng coffee party hat. Tapos unlimited yung coffee, kahit anong coffee ang gusto kong orderin, libre. Eh di ba ang isang coffee na specialty coffee, siguro mga eight to nine dollars depending sa size, kasi gusto ko pa with oat milk, tapos, di ba, so mas extra, another dollar pa yon on top of the price of the coffee. So normally, mga eight to nine dollars per coffee. Ito, libre lahat ng klaseng coffee gusto mo. Libre lahat ng pastries, yung croissants na lumalabas, may chocolate croissant, plain butter croissant, lahat ng cookies. Lahat, actually, kinompliment ko nga yung, uh, yung cookies. Sabi ko, napakasarap ng food. Kasi talagang nakikita mo, nilalabas nila, hindi nauubos. Kahit ilan kunin mo, kasama na sa entrance fee. Libre ang mga gelatos. Meron gelato sa isang, may, may station sa kabilang side ng, ng room, ng restaurant, na ang saya. Tapos, so, Ah, di ba pag uminom ng coffee, nag-good vibes ka? Di ba parang uminom ka ng alcohol, pero parang may buzz pag alcohol, pero pag coffee, nag-good vibes. So, tas may music, may vibe, tas ang poporma ng mga tao. Hindi sila yung pang-outfit na pang-club, na shiny, na mga, na mga, alam mo yung mga pang-outfits pang-club, right? Yung medyo backless o depende. Pero ito yung may mga simple lang na during the day, kung ng mga naka-sweater lang, hoodie. Pero yung iba pumoporma, ang gaganda ng mga jacket nila. May mga fur dito sa collar, mga naka-sunglasses. Basta iba yung look. Gustong gusto ko yung vibe. Na-enjoy ko siya super. So, yun na yung, yun na yung i-, uh, watch out ko for the next event. Titingnan ko kung kailan next coffee party. At nangyari yan during winter. So, hindi porke winter eh wala ka nang magawa. Ang dami. Basta hanapin mo lang. Ang dami pwedeng gawin. Pwede kang mag-pick up volleyball. Pwede kang sumali ng league, indoor volleyball or basketball. So, ang daming pwedeng gawin. Hindi nakakalungkot sa Canada. Kapag winter, marami, marami kang pwedeng gawin, maraming options. Lalo na kung nakatira ka sa city. Kasi syempre kung halimbawa medyo, medyo isolated yung, yung town or city na wala masyadong magawa, baka, I'm sure meron din mga events doon, right? Marami, marami. Pero kung nakatira ka sa city, maraming options kapag winter dito sa Canada. Yan, so hopefully na-enjoy nyo itong video na to. At, uh, please follow me. Kung di nyo pa ako fina-follow, paki-subscribe and see you on the next vlog.